Point nine F M, C M N Cagayan de Oro City.
C M N Live Nation.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Pinangunahan ni Cagayan de Oro Archbishop Jose Cabantan ang pagmimisa at ang blessing of renovated Shrine of Black Nazarene kahapon. Mas lalong pinaganda ang exterior at interior design ng simbahan ng Poong Nazareno sa tulong ng libu-libong deboto sa lungsod at karatig na probinsya. Muling binigyan diin ni Bishop Cabantan ang pananawagan sa patuloy na pagdarasal ng mga mananampalataya para sa mga lumahok na cardinals sa Conclave twenty twenty-five at para na rin sa matagumpay na eleksyon sa Lunes. Nagiging religious tourist destination na ang Cagayan de Oro sa pagsapit ng fiesta ng Itim na Nazareno tuwing Enero nuwebe. Naka-record high ang translasyon ng Cagayan de Oro sa bilang ng mga mahigit kumulang one hundred twenty thousand devotees noong twenty twenty-three. Bagamat may bahagyang pagbaba ngayong taon, ito ay sa kadahilanan na marami na ring mga karatig na probinsya ang nagdidiboto ng Itim na Nazareno at nagkakaroon na rin ng kani-kanilang translasyon, ayon kay Monsignor Perseus Cabonok, Parish Priest. Samantala, nitong mga huling araw bago ang eleksyon sa Lunes, nangangarap pa rin makakuha ng simpatya si Senatoriable Imee Marcos dito sa lungsod ng Cagayan de Oro. Sa isang ambush interview ng Magnum Radio, sinabi ni Senate candidate Marcos na nakahanda na ang isasampa ng kanyang komite na kaso laban sa limang matataas na opisyal na kinabibilangan ng kalihim ng Justice, D I L G, Chief P N P, C I D G Chief at isang ambasador. Nangunguna ang linabag na rights of the accused ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ng nasabing mga opisyal ng gobyerno.
So asahan ninyo, tuloy-tuloy po ito at haharangin natin ang anumang uh, pag-uulit uh, nitong pagkikidnap ng mga Pilipino sa sariling bansa. Thank you!
Mula rito sa ninety-one point nine F M Marian Radio, C M N Cagayan de Oro. Ako si Lorenzo Luzon para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Lorenzo Luzon mula sa Marian Radio ninety-one point nine F M C M N Cagayan de Oro City.